Kamusta, at welcome sa ating video. Ang anime natin ngayon ay ang last part ng Season 2 Baki Hanma, kaya naman kung fan kayo ng anime na ito ay magstay lang kayo at mag-enjoy sa panonood. Simulan na natin. Nagpa-check up si Baki matapos magkaroon ng malalang pinsala sa naging laban nila ni Pickel. Sabi ng doktor ay sobrang laspag na raw ang katawan ni Baki, at tatawagan raw siya nito kapag may mali siyang nakita sa katawan niya. Pero nagulat ang doktor rito at agad na tinawag ang beshi niya, na si Mogi, na isang neuroscientist. Nakita kasi nila ang utak ni Baki, para kasi itong utak na may muscle na mukha ng demonyo, kaya gulat na gulat sila rito. Sa isang parke ay dumagsa ang mga daga, matapos dumaan si Baki pero walang nakakaalam na siya ang dahilan nito. Pinakita si Kazui, girlfriend ni Baki, na inaalala ang pagyakap niya sa talunan na anak ni Ali, #cheater. Pero masaya pa rin sila ni Baki kahit na cheater siya. Na-hold up si Baki rito, at buti na lamang ay dumating ang butler ng nanay niya dati, at iniligtas ang mga holdupper mula kay Baki. Dito ay pinag-usapan nila na sinasabing panahon na para sa paghihiganti para sa nanay niya, sabay for the flashback rito. Pero nag-aalangan si Baki kung dapat pa bang maghiganti siya sa erpat niya para sa kanyang ina dahil kakaibang babae ang nanay niya na medyo may saltik. Kinwento ang story ng nanay ni Baki, noong una ay kasal ito sa isang mayamang lalaki na binaliwala niya. Nang makita niya si Yujiro, naakit siya rito dahil napakalakas ni Yujiro at walang awang pumatay. May saltik kasi ang nanay ni Baki dahil gusto nito makakita ng nagpapatayan. Kaya ginawa nito ang lahat para palakasin si Baki hanggang sa dumating ang araw na magpatayan ang mag-ama. Hindi kasi nito mahal si Baki, at tanging si Yujiro lang ang mahal nito. Pero kahit na kinumbinsi siya ni Tanda na maghiganti ay ayaw naman ni Baki dahil satisfy na si Baki at sinabing nakuha ng kanyang ina ang gusto niya bago siya mamatay, habang si Baki ay ganun rin. Yun ay ang mahalin siya nito dahil iniligtas siya nito sa kanyang ama at buong tapang itong lumaban kay Yujiro para sa kanya. Pero dahil sa pag-uusap nila rito ay napagtanto ni Baki na ang kagustuhan niyang matalo si Yujiro ay hindi dahil sa paghihiganti kundi para ito sa kabutihang ginawa ng kanyang ina sa kanya.
母の優しさへの答え。
Dito ay binisita ni Yujiro si Biscuit Oliva sa kulungan. Sinasabi ni Yujiro rito na malakas nga si Oliva pero nakakulong naman ito, sa madaling salita, inutil. Nag-sparring na nga sila rito, at dito ay malalaman natin na walang laban si Oliva kahit sa palakasan kay Yujiro.
なんという濁り、なんという不真面目。感動。いや、やっぱりね。
Nakipag-usap si Tokugawa sa Prime Minister ng bansa para sa sympathy ng buong Japan sa magaganap na laban sa pagitan ni Baki at Yujiro. Dito ay hindi pa kilala ng bagong Prime Minister si Yujiro at kung gaano ito kalakas.
Kaya nagtataka siya kung bakit kailangan pa ng sympathy ng buong bansa para lamang sa laban ng mag-ama. Pero nagulat siya nang makilala niya ito, at tanging si Yujiro lang ang may Treaty of Friendship sa Amerika bilang isang individual. Sinasabi nga dito na si Yujiro ang pinakamalakas na armas sa buong mundo. Habang nagpa-practice naman si Kapitan rito, at ang tinuturo niya ay martial arts para sa gyera, kaya naman tinawag niya si Mark na tahimik lang, at hinamon ito na labanan siya hanggang kamatayan. Pero dinaya niya ito, at ganun rin ang ginawa niya sa iba na binanatan niya sa vitals. Sabay sabi niya rito na ganun ang martial arts ng gyera. Naghanda na nga si Kapitan rito dahil may usapan sila ni Yujiro na kung gusto niya makilala na malapit na kaibigan ni Yujiro ay dapat niya itong subukang patayin isang beses kada taon. Pero pinagtawanan lang siya ni Yujiro rito at nahulaan kaagad ni Yujiro ang mga plano niya kaya nagmukha lang siyang tanga. Samantalang si Baki ay patuloy ang pagpre-practice at ini-imagine na kalaban niya si Yujiro na sa sobrang tindi ng laban ay nagkaroon pa ng earthquake. Nakipagkamustahan si Yujiro kay Tokugawa at nagulat si Kalbo nang kamustahin ni Yujiro ang kalusugan niya, ngunit sa sobrang gulat ay nagalit ito hanggang sa nawala na ito ng malay. Dito ay pinakita na mas magaling pa sa kahit sinong doktor o albularyo si Yujiro dahil sa sobrang taas ng experience niya sa pakikipaglaban, nalalaman niya ang kahinaan ng bawat tao sa isang tingin lang. Pumunta ang kwento kay Retsu at dito ay sumali siya sa isang boxing gym at nagulat ang lahat dahil sa lakas ng suntok ni Retsu. Nagising na si Tokugawa sa ospital matapos itong mawala ng malay. Pinakita si Manny Pacquiao rito. At napakalakas nito magboxing at talagang kinabibiliban ng lahat hanggang sa nakita niya ang punching bag na sinira ni Retsu at sinabi ni Manny na gusto niya makalaban si Retsu. Pero ayaw ni Retsu at sinabing masyadong delikado para kay Manny, naiabangan naman si Manny sa kanya kaya nagkapikunan sila, naglaban na nga sila rito. Pero ninerf pala si Manny Pacquiao rito na sa madaling salita, mahinang nilalang. Maya-maya ay tamang training ng Kung Fu sa Gedli si Retsu na sinita naman ng trainer ni Manny na sinasabing anong ginagawa mo, boxing gym ito. Dapat training pang boxing ang ginagawa mo pero hindi kailangan ni Retsu ang boxing training dahil wala pang boxer ang nakakatalo sa kanya. For the yabang pa rin ang nerf na Manny rito na binyantaan si Retsu na mula ngayon ay kalaban muna ang lahat ng boxer sa mundo. Samantalang abala naman si Katsumi rito na nag-iensayo kahit isa lang ang kamay. Hanggang sa dumating si Baki at nag-usap sila, at dito ay mataas pa rin ang moral ni Katsumi kahit isa lang ang kamay niya. Hanggang sa napag-usapan nila ang magaganap na laban sa pagitan nila Baki at Yujiro Hanma, at sinabi ni Katsumi na yun ang pinakakabang-abang na laban. Nagulat si Kalbo na malala na pala ang sakit niya, at malapit na siya mamatay. Nagulat naman si Baki rito nang ibinalita sa kanya ni Katsumi ang ginagawa ni Retsu na pagpasok sa mundo ng boxing na parang tanga.
Pinapapatay naman si Retsu rito na pinapalaban sa boxer na doble ang timbang sa kanya, at nasabi ni Retsu na naiiba nga ito sa nerf na Manny. Nag-umpisa na nga ang laban nila rito. Hanggang sa dinaya niya ito na pinansalag ang noo niya para mabali ang kamay nito. Habang si Yujiro Hanma ay kumakain kasama ang beshi niya, ay bigla itong nagalit nang mapag-usapan nila na gusto siyang makasama sa dinner ni Baki, na natapakan ang pride ni Ogre dahil parang hindi natakot sa kanya si Baki. Balik ang kwento kay Retsu at dito tuluyan niya ng binaldado ang sparring mate niya. Habang mas lalo naman nagalit si Ogre nang magkwento si Kapitan na sinabi ni Baki na gusto nitong ipagsaing siya ng tatay niya.
飯を炊く。
Nagkaroon ng pagpupulong ang mga matataas na opisyal ng government rito, kasama na si Obama, na pinag-uusapan nila kung paano sila mangangialam sa magiging laban ni Baki at Ogre. Ngunit biglang dumating si Yujiro rito at walang nagawa ang mga nakakalat na bodyguard sa paligid. Tinakot sila nito na wag manggialam sa magiging laban nila ni Baki. Dumating si Kaiser sa Japan mula Amerika, sikat na promoter ng boxing ito. Nabalitaan kasi nito si Retsu at nagulat ga siya nang makita niya si Retsu na napakabatak ng katawan. Pinakita ni Retsu ang lakas niya nang sirain niya ang isang gloves gamit lamang ang sobrang bilis na suntok. Ngunit hindi satisfy si Retsu dahil lumang gloves na ang ginamit niya. Sobrang bumilib naman si Kaiser rito na sinabing sisikat si Retsu sa mundo ng boxing tsaka syempre kikita siya ng malaki. Ayaw sana ni Retsu pero napapayag siya sa sinabi ni Kaiser na maraming halimaw sa boxing kaya sumama na ito sa Amerika kasama si Manong. Patuloy ang paghahanda ni Baki sa paghaharap nila ni Ogre kaso extended ang imagination niya hanggang sa pagkain niya, gusto kasi ni Baki maranasan ang normal na pamilya. Tumalaw ang girlfriend ni Baki sa kanya at for the selos ito dahil inakala nitong may kasamang ibang babae si Baki dahil nagsasalita ito ng mag-isa. Patuloy ang pagsasanay ni Baki rito at ang master niya ay si Antonio, napakabilis nito na kung ikukumpara sa tao ay singbilis ito ng bullet train. Isang araw nakita ni Baki ang patay na si Antonio at nalaman niya na likido ang nasa loob ng katawan nito. Kaya nag-imagine siya na natutunaw siya at sobrang bilis na rito. Nasa Vegas na nga si Retsu at galit ito sa peke dahil maraming pekeng infrastructure sa Vegas, kaya sabi naman ni Kaiser ay dapat tanggalin ang peke kahit sa larangan ng boxing, kumbaga si Retsu ang magsasala kung sino ang tunay na malakas o nagpapanggap lang. Dito nga ay umakyat na ng boxing ring si Kaiser at Retsu, labis naman ang pagpapasalamat ni Kaiser rito dahil buti ay umakyat rin si Retsu ng ring dahil kung hindi ay napahiya siya nang pinakilala niya na si Retsu sa mga tao. Nagkaasara na nga si Retsu pati ang makakalaban niya rito sa ibabaw ng ring. Nagkaroon muna ng press conference bago ang laban. Labis na kinagulat ng mga tao rito nang tanungin nila ang tungkol sa binti niyang naputol. Tinanong rin nila si Retsu tungkol sa mga naging laban nito.
Pero wala naman official record si Retsu sa mga naging laban niya dahil puro sa underground ito ginanap. Nagalit si Manong sa kanya at sinabihan siya nito na walang respeto sa boxing dahil parang masyadong mataas ang tingin ni Retsu sa kanyang sarili na gustong lumaban kaagad sa isang dating world champion. Si Manong ay dating magaling na boxer at sinapak nito si Retsu. Dugo ang ilong ni Retsu at sinabi nito na bukas ay dapat na silang umuwi ng Japan. Pero nagulat siya nang biglang bali na ang kamay niya dahil sa ginawang deflection ni Retsu at dito ay nakumbinsi si Manong na malakas si Retsu. Kinabukasan ay laban na nila at naguguluhan si Retsu dahil parang napakagulo sa paligid at nagtataka siya kung bakit kailangan pa ng hype dahil hindi siya sanay rito. Nagulat ang lahat rito nang mag-squat lang si Retsu sa corner na sinita pa nga siya ng referee rito, ginamitan niya ito ng no-inch punch at ang naging resulta ay easy win. Tas for the yabang siya bigla. Dahil rin rito ay mayaman na si Retsu. Nagulat si Baki nang biglang bumisita ang erpat niyang si Yujiro, pinagtimpla niya ito ng kape pero for the galit ito na sinabing hindi masarap ang kape niya. Ngunit nagulat si Ogre rito nang biglang humingi ng pasensya si Baki. Pero halatang nagsisinungaling si Ogre dahil naubos niya ang kape. Dito nga ay humiling si Baki na sana ay ipagtimpla siya ng kape ng erpat niya kahit na isang beses lang. Pero nagalit lalo si Ogre rito habang sinasabing kailangan siyang pilitin ni Baki at sapak-sapakin kung kinakailangan, at kapag napilit siya nito, ay kung gusto ni Baki ay ipagluluto pa siya ni Ogre.
バキの心の中。
Nagdesisyon si Tokugawa rito na sumugal sa isang operation para sa lumalalang sakit niya. Samantalang si Baki ay hinahamon sa pakikipaglaban ng fighter na si Shiba pero wala palang bilang ito, at mahina.
戦う理由がない。
Pinakita rito na inutusan lang siya ni Hanayama na labanan si Baki, nauto naman si Tanga. Pumunta ang kwento kay Retsu, pinapakilala rito ang makakalaban niya na si Joe Cruiser, hindi raw ito talented, kaya tapusin niya na lang kaagad. Pero sinabi ni Retsu na totoong hindi ito talented dahil galing sa pagsisikap ang galing nito. Maya-maya ay dumating si Phantom rito na pinipigilan siyang lumaban kay Joe Cruiser dahil smoke raw ang palayaw nito at mahirap raw makipaglaban sa usok. Tumuloy pa rin si Retsu sa laban at naglaban na nga sila. Nakikita ni Retsu ang mga atake ni Joe pero nagtataka siya kung bakit nasasaktan siya. Hanggang sa naisip niya na magaling gumamit ng gloves si Joe at talagang nakakahilo ang suntok nito. Bumalik ang kwento kay Baki at nandito pa rin si Kopal na kinukupal siya at naghahamon ulit ng laban kahit ayaw na ni Baki dahil wala siyang makukuha rito dahil mahina ito. Pero ayaw pa rin ni Shiba sumuko at naisahan niya si Baki rito, at dito ay na-realize ni Baki na kahit mahina si Shiba ay mababanatan siya nito dahil gusto nitong lumaban samantalang siya ay hindi. Bumalik ang kwento kay Retsu at nahihilo pa rin siya rito pero hindi na bago sa kanya ang pakiramdam na ito, at for the flashback rito.
Naalala niya ang pagsasanay niya sa templo, nang binanatan siya ng kapwa niya kalbo. Kapareho ang utak niya sa isang tofu at kailangang hindi masira ito. At nagawa niya ngang ipagpag ang pagkahilo niya pero hindi siya nilubayan ni Joe at patuloy siyang binanatan.
これしか知らない。
Patuloy ang panggugulo sa kanya ni Shiba kahit paulit-ulit itong natatalo sa laban. Pero nagpapasalamat pa rin si Baki kay Shiba dahil may bago siyang natutunan rito kahit na papano. Hanggang sa nais na ni Baki na tapusin ang panggugulo ni Shiba kaya ginaya niya ang estilo ni Shiba sa pakikipaglaban. Ang counter na pagsalubong ng mukha sa kamao hanggang sa masira ang kamao ng kalaban. Ganun na nga ang ginawa ni Baki at nabali ang kamay at binti ni Shiba. At ang panghuli ay dinurog ni Baki ang mga daliri ni Shiba gamit ang kanyang mga mata. Tinuloy ang laban ni Retsu at dito ay patuloy ang pagkalog ng utak niya dahil sa mga banat ni Joe. Naalala niya ang tinuro sa kanya kung paano patigilan ang pagkalog ng utak at para magawa yun ay dapat ay sabayan niya ang pagkalog nito. Ginawa na nga niya ito at dito ay nakabangon siya, pinayuhan naman siya ni Manong rito na sinabing gawin mo lahat ng makakaya mo at umilag ka. Sapat naman na ito kay Retsu at kailangan niyang magawa ang advice sa kanya bilang pasasalamat. Nakabawi na nga si Retsu rito. Pero nakabawi rin si Joe nang matamaan siya ng counter nito. Sabay ginamit na ni Retsu ang delikadong suntok at sinapak sa vitals si Joe. Nanalo na nga si Retsu rito, sabay nagpasalamat sa kanya si Joe dahil nakausap niya ng saglit ang namayapa niyang erpat. Maya-maya ay dumating ang nag-iisang number 1 world champion para batiin siya sa pagkakapanalo niya. Nagpapasalamat si Hanayama sa pakikipaglaban ni Shiba kay Baki. Samantalang si Baki ay masakit ang mata at nagpapasalamat sa master niyang si Antonio. Nakwento ni Shiba kay Hanayama ang ginawa ni Baki at nalaman nila na singbilis na ng bullet train si Baki na naging dahilan ng pagkabali nagdaliri ni Shiba gamit lamang ang mga mata ni Baki. Pinag-uusapan nila Kapitan at Ogre ang kasunduan nila ni Baki na kung sino ang matatalo sa laban ay siya ang magiging tagaluto. Pero hindi sanay si Kapitan na marinig kay Ogre na pumapayag ito sa ganong klase ng kasunduan, kaya sasabihin sana nito na unti-unti nang bumabait si Ogre pero bago pa niya masabi ay nagalit na si Ogre sa kanya. Samantalang si Baki ay nakipag-usap kay Tokugawa na sinabing siya lang ang may kakayahang pigilan si Ogre at sinabi pa nito na protektahan ang mga sibilyan para walang madamay sa magiging laban nila. Sinabi ni Yujiro na mahal niya si Baki dahil palagi itong laman ng puso at isipan niya habang pinapatay ang barista gamit ang second smoke.
At napapaginipan niya na wala siyang laban kay Baki, na tinanong pa ni Doppo kung magkakatotoo kaya ang panaginip niya, na hindi niya naisip na nagyayabang si Ogre, dahil parang sinabi niyang sa panaginip lang yun mangyayari. Sinusubukan ni Shibukawa na pigilan si Baki na lumaban kay Ogre dahil masyado itong malakas para kay Baki, pero para kay Baki ay isa lang itong pagtatalo ng ama at anak. Kinagabihan ay nagulat si Baki ng saluhan sa Yujiro Hanma sa dinner at dito ay marami siyang nalaman sa erpat niya. Na meron pala itong magandang asal at respeto sa harap ng pagkain at pinangaralan pa siya tungkol sa pagkain ng mga healthy at lason. Hanggang sa naglakas loob si Baki na utusan maghugas ng plato si Yujiro, hanggang sa nag-jack and poy sila at ang nanalo ay si Baki pero dinaya siya nito, at sinabing minsan ay may gunting na kayang gumupit ng bato. Kinabukasan ay siya naman ang inimbitahan ng erpat niyang si Ogre sa isang mamahaling hotel. Dito ay tinuruan ni Ogre ng tamang manners si Baki, hindi kasi naturuan ng mga ito si Baki dahil puro pagpapalakas lang ang natutunan niya sa mga nagdaang taon. Masaya silang nag-dinner rito hanggang sa nauwi sa pag-aaway nila ng matanong ni Baki kung bakit pinatay ng erpat niya ang nanay niya.
それともこうか。
Dinisiplina ni Ogre si Baki rito dahil sa kabastusang pinakita nito at pagsakal sa kanya. Hanggang napagtanto ni Baki na ibang level ang lakas ni Yujiro.
少年は理解し始めていた。
Nagpanggap na hindi makatayo si Baki kaya nagpatulong siya kay Ogre para makatayo, pero tinraider niya ito gamit ang sampal, at parang ang pakiramdam ni Baki ay hinampes niya ng palad ang bato. Nagagalit si Yujiro rito dahil hindi siya siniseryosong atakihin ni Baki dahil hindi nito pinapatamaan ang vitals niya. Pero same lang naman sila dahil ganun rin siya kay Baki. Naramdaman naman ni Baki na napakalayo ng gap ng lakas nilang dalawa.
もな打撃、急所を外しているとはいえ。
Ginamitan siya ni Yujiro ng atake na ginamit niya kay Pickle, ang tampal na atake at talagang namilipit si Baki rito. Dahil sa galit ay ginawa rin ito ni Baki kay Yujiro at natutuwa pa sana siya na nagawa niyang patamaan ito. Pero biglang nagbago ang anyong nito na nagflex ng buong muscle sa katawan kaya naikalat nito ang puwersa at hindi ito tinablan. Dito ay nagseryoso na si Baki at handa nang lumaban ng seryoso. Sabay dumating si Tokugawa na nag-cheer sa kanya sa laban nila pero hindi pa rin pala seryoso si Baki, hanggang sa nagulat siya nang makiusap sa kanya si Ogre na parang kengkoy na seryosohin na ang laban nila.
やろうぜ、本気で。
Ito ay ginamit ni Baki, ang natutunan niya kay Antonio, at parang natutunaw siya, at tinatawag na ultra flaccidity. At napakabilis niya rito.
Sikat ang mga kwento nila Baki mula pa noong lumalaban si Baki sa Battle Arena, kaya pati si Ogre ay nagulat sa pagdagsa ng mga tao para sa nagaganap na laban nila. Kaya dumami ang mga tao rito, ito ay dahil sa media, kaya kumalat ito sa mga tao. Kaso naaasar si Ogre rito dahil ayaw niya ng maraming tao habang naglalaban sila, kaya sinabihan niya si Baki na wag na ituloy ang laban. Pero tumanggi si Baki, at nagsimula siyang umatake ng napakabilis na halos hindi nakita ng mga manunood.
はここに少年が
Pero sinabi naman ni Doppo sa katabi niya na tapos nang umatake si Baki. Sinubukan ulit ni Baki ang naging atake niya kanina pero wala nang talab ito at halos hindi niya napaatras si Ogre. Sabay si Ogre naman ang umatake sa vital part ng mukha ni Baki ng paulit-ulit. At halos namilipit si Baki rito. Grabe ang pagdadyugo ng mukha ni Baki rito pero bumangon siya at inayos ang basag na ilong niya. Nakabangon siya rito dahil sa determination sa pakikipaglaban. Umatake si Baki rito pero nasasalag lang ni Yujiro ang mga atake ni Baki. Pero para kay Doppo ito ay parang laro ng mag-ama. Ginawa ni Baki ang mind game na ginawa niya sa laban nila ni Pickle na kinagulat ng lahat. Habang nanood pala si Pickle rito mula sa malayo.
およそ8
Nagawa ng malaking dinosaur si Baki, sabay naalala ni Ogre ang kabataan niya na napapaisip siya kung gaano ba talaga kalakas ang mga dinosaur. Kaya natutuwa siya rito dahil makakalaban niya na ang mga ito dahil kay Baki. Natulak si Yujiro rito ng napakalayo.
確かにな。
Habang si Pickle ay tamang nood lang sa malayo. Pero inasar lang ni Ogre ang ginaya ni Baki, sabay nagpakita siya ng kakaibang estilo na tinatawag niyang porma ng mga kamao. Matindi si Ogre dahil sarili niya ang ginaya niya na parang sinasabing mas malakas pa siya sa kahit anong gayahin ni Baki. Pero hindi nagpatalo si Baki rito na sumuntok ng mas mabilis pa sa utak ng tao, knockout si Ogre rito. Nasabi ni Ogre sa isip niya na hindi na niya matandaan kung kailan ang huling na knockout siya. Pero nalito si Baki rito dahil gusto siya hawakan sa ulo ni Ogre dahil gusto siya nitong purihin sa pinakita niyang husay. Pero hindi nagpatinag si Baki at tumanggi ito at sinabing dito na magkakaalaman kung sino ang malakas. Pero gumamit ng Bruce Forces si Ogre at pinaglaruan si Baki. Sinabi ni Ogre rito na kung malakas ka ay magagawa mo ang lahat. At pinapalabas ni Ogre rito na hindi kailangan ang lahat gaya ng determinasyon or pagsisikap dahil ang mga mahihina lamang ang may kailangan noon, kundi ang kailangan lang ay maging malakas ka.
必要事項。我はれは弱者の言い訳。
Knockout si Baki rito, sabay biglang dumating si Pickle. Pero binanata ni Baki si Pickle at sinabing wag na siyang mangialam sa laban nila kaya tamang nod na lang siya sa Gedli. Kaya nagtuloy na ang laban nila at nag-counter run sila, bagsak si Baki. Hanggang nauwi ang laban nila sa pabilisan ng atake at paunahan.
やってみろよ。やってみろ。
Nagpartida si Ogre rito na sinabing 5 seconds bago siya aatake kay Baki. Na nahuli ni Baki si Ogre at nasakal niya ito. Sinabi ni Doppo na napakatanga ni Yujiro dahil minamaliit nito si Baki. Pero naasar si Baki rito dahil parang hindi pumapalag si Yujiro, ngunit nag-okay lang ito at nagpakawala ng napakalakas na atake. Na namangha si Oliva rito na sinasabing kakaiba si Ogre dahil ang tingin nito sa kalsada ay gelatin. Napaihi si Baki sa pagkabigla sa ginawa ni Ogre pero proud pa rin si Baki sa airpat niya dahil napakalakas nito. Sabay nagsimula na ulit ang laban nila. Pero pagod nang maging mabait si Yujiro at gusto na nitong tapusin ang laban. Pinakita na may natuklas ang chamber rito na may nakaukit na anatomy na may mukha ng demonyo sa likod. Halos mamatay na nga si Baki dahil sa lakas ng atake ni Ogre. Sumusuko na si Baki rito pero hindi nakikinig si Ogre na merong tinitignan sa likod ni Baki, ito ang lolo ni Baki. At pinayuhan nito si Baki na kaya niyang manalo. Nakita rin ito ni Tokugawa at sinabing ito si Yujiro Hanma, ang taong nakatalo sa Amerika. Sabay for the flashback rito, nakipagdigma si Yujiro Hanma sa mga sundalong Amerikano at kahit mga pampasabog ay hindi umobra rito. Sa kabila ng pagkapanalo ng Amerika ay isang araw ay namatay si Major James na nabaon ang ulo sa sahig ng barko. Sinubukan nilang hanapin si Yushiro pero hindi nila makita kahit hindi naman ito nagtatago, ginamit nito ang estilo niya sa pakikipaglaban dahil rito ay nagtalunan sa takot ang mga sundalo. Ang teknik na ginamit ni Yushiro ay tinatawag na dress.
親父の得意技だ。
Sabay pinakita ni Yujiro kay Baki kung paano ginagamit ang dress. Halos pula na lang ang nakikita ni Baki rito.
透明がバキという名のドレスというわけか。
Sabay hinato ni Ogre si Baki sa sasakyan na parang isang armas.
この子はハンマバキ。
Pero may ginagawang trick si Baki para hindi masaktan. Pero nagulat si Ogre na nakagawa pa ng robot si Baki rito. Hanggang si Baki na ang dominante rito at bogbog sarado si Ogre.
喜劇していたんだ。人生ってや
Pinakita na mahirap ang pinagdaanan ni Ogre dahil kapag ikaw ang pinakamalakas ay nawawala na ang passion mo sa buhay hanggang sa maboring ka. Pero labis ang pagkagalak sa tuwa ni Ogre dahil ang hinahanap niya sa laban ay ang anak lang pala niya, ang makapagbibigay.
パンチだ。
いつ以来か腹筋を。
Hanggang sa dumating si Kozue at sinubukan silang pigilan pero hindi sila natinag at nagpatuloy sa laban.
興味を惹かれて当然。
Nagpasalamat si Yujiro kay Kozue dahil lumakas raw si Baki dahil sa kanya. Hanggang sa para na lamang sila nagbabanding rito. Pero ang lahat ng bagay ay may katapusan.
こらこら、辛い。続けたいのだ。
Dito ay may nakitang dalawang demonyo na naglalaban at sinasabi nila na mag-ama ito. Pinapakita rito ang pagsasanay nila bilang mag-ama sa pagitan ni Baki at Ogre. Ang tinuro niya ay ang pinakamalakas na sandata, ang mga kamao. Nagpatuloy ang laban nila rito habang tinuturuan si Baki ni Ogre. Maya-maya ay mga dumating na weirdong tao rito na biglang nagdasal habang sinasabing siya na nga ang Ogre. Pinakita rito na ito ang mga taong minsan ay natulungan ni Ogre sa gitna ng paglalakbay niya. Inggit naman si Jack rito dahil sa pinapakitang katatagan ni Baki.
父は静かに広げた。
Hanggang sa niyakap siya ni Ogre rito at nagkabali-bali ang ribs ni Baki. Pinakita ang pinasala ni Baki at halos lasog-lasog na ang mga buto at laman loob nito dahil sa laban nila ni Ogre. Umalis si Ogre rito at hindi napigilan ng mga tao sa paligid na magpasalamat sa nasaksihan nilang magandang laban. Pero nagulat siya nang bigla siyang atakihin ni Baki habang naglalakad. Kahit bagsak na si Baki ay hindi pa sumusuko ang fighting spirit nito. Dito ay nagluto ng sopas si Ogre gamit ang imagination niya, ang matindi ay malinaw itong nakikita ng lahat, at nagsalo sila sa pagkain, na parang ordinaryong mag-ama. Pero nag-away ulit dahil napangitan si Baki sa imagination niya dahil maalat raw ito. Ngunit kumbinsido na si Ogre rito dahil nakuha na ni Baki ang respeto niya, at pinasa na nito kay Baki ang titulong pinakamalakas.
名乗れ。
Gayunpaman ay inamin ni Baki na si Ogre ang tunay na nanalo.
の気まぐれか、最強を手放した父とっての最大を差し出した。方言か。ここに終了。